Mag-say good morning ang akong anak, ha? Ha? Mag-say good morning ang akong anak. Gitugnaw akong anak. Gakson lang ni mama. Paraig ni mama. Paraig ni mama, anak. Love ni mama. Gakson ni Mama Lisa kay gitugnaw akong anak, guys, oy. Grabe kini katugnaw si Papi, guys. Tabangin ninyo akong itoy. Mm. <laughs> Mm, sus, sus, katugon pa gid akong anak, oy. Gitugnaw ka, anak? Mm. Mm. Gitugnaw ang baby. Sus, kalab ni mama na, oy. <laughs> Say good morning. Ina hello guys, good morning. Kumusta na po kayong lahat dyan, guys? As usual, kinakarga ko na naman si Papi ngayong Lunes, July twenty-one, two thousand twenty-five. So, yun yung plastic, guys. Tinap-, tinapay po yan. Isang supot ng, uh, plastic. Isang supot ng plastic, tinapay po yan, guys. Ako ning gakson og maayo si Papi, guys, kay gitugnaw. Sus, oy, mama. Tugnaw kay ko, Mama Lisa. Tabangi ko, mama. Mama Lisa. Gitugnaw ko, mama, oy. Mm. Say good morning to your viewers. And hello guys, good morning. Happy Sunday to all. Happy Monday. Gahapon naman yung Sunday, oy. <laughs> Happy Monday everyone. Today is July twenty-one, two thousand twenty-five, araw ng Lunes. Pasukan na naman. Ito po ang aking papi. Oh, walang pasok, perme. Naradyo si papi perme diri, guys. Nagpasok, nagpakugos ni mama perme. Mm, mama. Love ti ka, mama. Mama. Sus, katugon pa gid akong anak, guys, oy. Grabe kakatugon pa aning papi, guys. Mag-say good morning kasi mong viewers. Mag-say thank you. Ay, kalanga sa motor, oy. Mag-say thank you kasi mong viewers. And na hello guys, thank you always for always watching our videos ni Mama Lisa. Nang dahil po sa inyo guys, nakabili po kami ng chicken kahapon. At sobrang busog ko po guys. Ingon ni Papi guys. <laughs> Isus, every kiss. Mama, mama, love ti ka mama. Kissy ko mama, ha? Mama, Mama Lisa. Mama Lisa. Mama Lisa. Kissy ko Mama Lisa. Kisan ay. Mm.
<laughs> Paraygon ganis puppy guys. So, kargahin ko lang muna siya guys. Hindi lang muna ako magsasayaw. Kasi uh, kabubunot lang po ng aking ngipin. So, bawal pa sa akin yung mabinat. So, kasi last week na-admit po ako sa hospital dahil po nabibinat po ako. At the same time, uh, mataas din ang aking dugo. So, kaya po na-admit ako sa hospital guys. So, si Puppy lang po mag-isa dito sa bahay nung nasa hospital pa ako. Napakabait itong asong ito guys. Maaasahan na talaga. So, as for now, as of now, kargahin ko lang muna ang aking puppy. Para naman makita po ninyo kung anong ginagawa niya dito. Kinakarga ko po. Naglalambing siya. Nagpalambing ni Mama Lisa. Kay paraygon kay ni akong anak guys. Oh, paraygon kay ni guys. Oh, way makasama ka paraygon ani mga palangga. <laughs> Sus, ay kaparaygon ni akong anak oy. Tinuod na maging bata ni Mama. Tinuod na maging bata oy. Love kay ning mama oy. Agi na sad ang mga motor nga dagkog tingog mga palangga. Uh, paita diri guys. Mga motor diri wagi mga batasan ang mga nagdana ng mga motor bitaw guys nga mga dagko kay tingog. Pang-usbo nila ang tambutso. Hmm. Hmm, ay niaging sakyanan, sakay ka? Ha? Musakay akong anak? Ha? Musakay si baby ko? Thank you for watching guys. Bye-bye. Happy Monday.